Mga Gawa chapter twenty-seven verse one and twenty-two. At nang ipasiya na kami ay lalayag na patungo sa Italia, ay ibinigay nila si Pablo at ang iba pang mga bilanggo sa isang senturyon na nangangalang Julio sa pulutong ni Augusto. At sa palula namin sa isang daong Adramito na palayag sa mga dakong sa baybayin ng Isya, ay nagsitulak kami na kasama namin sa Aristarco sa isang taga-Macedonia mula sa Tesalonica. At ang sumunod na araw ay nagsidaong kami sa Sidon at pinagpakitaan ni Julio ng magandang loob si Pablo at pinahintulutan siyang pumaraon sa kanyang mga kaibigan at siya ay magpaginhawa. At nang kami magsitulak buhat doon ay nagsilayag kami na nagsipanganlong sa Chipre sapagkat pasalunga ang hangin. At nang matawid na namin ang dagat na nasa tapat ng Cilicia at Pamfilia, ay nagsirating kami sa Mira na isang bayan ng Lycia. At nasumpungan doon ng senturyon ang isang daong Alejandria na lumalayag na patungo sa Italia at inilulan niya kami roon. At nang makapaglayag na kaming marahan ng maraming mga araw at may kahirapan kaming nakarating sa tapat ng Gnido, na hindi kami tinulutan ng hangin makalusong pa, ay nagsilayag kami na nagsipagkanlong sa Grita sa tapat ng Salmon. At sa pamamaybay namin dito na may kahirapan ay nagsidating kami sa isang dako na tinatawag na Mabubuting Daungan, na malapit doon ang bayan ng Lycia. At nang magugol na ang kahabaang panahon at mapanganib na ang paglalayag sapagkat nakalampas na ang mga pag-aayuno, ay pinamanhikan sila ni Pablo. At sa kanila sinabi, mga Ginoo, nakikita ko na ang paglalayag na ito ay makapipinsala at magiging malaking kapahamakan, hindi lamang sa lulan at sa daong, kundi naman sa ating mga buhay. Datapwat mahigit pang paniwala ang senturyon sa piloto at sa may-ari ng daong kaysa mga bagay na sinalita ni Pablo. At sapagkat hindi bagay hintuan sa taginaw ang daungan, ay ipinayo ng karamihan na tumulak mula roon at baka sakaling sa anumang paraan ay makarating sila sa Phoenix at doon huminto sa taginaw na yaoy daungan ng Creta na nasa dakong hilagang silangan at timugang silangan. At nang marahang umiihip ang hanging timugan na inakalang maisasagawa nila ang kanilang masa itinaas, sinipite, at namaybay sa baybayin ng Creta, datapwat hindi nalaon at humampas na galing doon ang maunos na hangin na tinatawag na Euroclydon. At nang ipadpad ang daong at hindi makasalungat sa hangin, ay nagpabaya na kami at kami ipinadpad. At sa pagtakbo ng daong na nanganganlong sa isang maliit na pulo na tinatawag na Clauda, ay may kahirapan naming maitaas ang bangka. At nang maitaas na ito ay nagsigamit sila ng mga lubid na tinalian ang ibaba ng daong, at sa takot na baka mapadpad sa Sirte ay ibinaba nila ang mga layag, at sa gayoy napaanod sila, at sapagkat lubhang makikipaglaban kami sa bagyo. Nang sumunod na araw ay nangagsimula silang magtapon ng lulan sa dagat. At nang ikatlong araw ay kanilang ipinagtatapon ng kanilang sariling mga kamay ang mga kasangkapan ng daong. At ang hindi sumisikat sa amin ang araw ni ang mga bituin man. Nang marami pang araw at sumasaibabaw namin ang isang hindi munting bagyo, ay nawala ang buong pag-asa na kami makaliligtas. At nang maluwat nang hindi sila nagsisikain, ay tumayo nga si Pablo sa gitna nila at sinabi, "Mga Ginoo, nangakinig sana kayo sa akin at hindi umalis sa Creta, at nailagan ang kapinsalang ito at kapahamakan. At ngayon ay pinamamanhik ko sa inyo na inyong lakasan ang inyong loob, sapagkat walang buhay na mapapahamak sa inyo, kundi ang daong lamang. Amen."